Dakong lawas.
Hello guys, ah, nandito ako guys sa may Tubigon, Bohol, dito sa may McDo guys. Tingnan nyo naman guys, may McDo dito guys. McDo dito sa Tubigon, Bohol guys. Ah, dito ako guys, nakahubad ako ngayon guys. Di alam ng iba dito guys na sa labas na nakahubad ako guys dahil dahil nagsuka yung anak ko guys. Tingnan nyo naman yung damit ko, nasa kanya yung damit ko guys. Kaya sinacrifice ko yung self ko na ibigay yung damit sa anak ko. Kasi wala akong damit guys. Nagsuka kasi yung anak ko guys. Wala, walang dalang damit yung anak ko guys. Kawawa naman pag siya yung walang damit tapos ako meron. Ayun. Carmen Bohol to Tubigon Bohol guys. Ito, walang damit. Ayun guys, pag nalaman ng iba na nandito ako tapos may police guys, may checkpoint guys. Um, sasabihin ko na lang na ano, na uh, maliligo na ako pag uwi ko guys, or yung second choices ko guys na sasabihin ko na lang guys na na, na, na misplace ko yung damit ko guys.
Inahay, inahay.